Santo Niño Medallion, ito ay nakakatulong sa taong magdadala nito na magbigay ng swerte sa negosyo at hanap buhay. Sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. Nakakatulong ito magtunaw ng mga negatibong enerhiya sa katawan ng tao. Nag-attract ito ng mga good luck at good spirits. At ito ay nakatulong rin magbigay proteksyon sa lahat ng klase ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kagaya ng mga aswang, demonyo, kapre at iba pa. At nakakatulong rin ito magbigay proteksyon sa lahat ng klaseng witchcraft o mga masamang kapangyarihan, kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang gaya nito. At ito ay nakakatulong rin magbigay proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao, na siya ay hindi basta-basta namamatay sa panahon ng mga panganib at sa mga aksidente. Makakapagpasumbalik din ito sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan. Ang mga atake ng mga masamang tao, demonyo o espiritu ay babalik lamang sa kanila ang kanilang masamang gawa na sila mismo ang tatamaan. For more info, basahin lang po ang nakalagay sa description.